Mga kababayan, di ba lahat tayo gusto nating umunlad ang Pilipinas? Ayaw nating patuloy tayo naghihirap. At ayaw din po ng Diyos na tayo po ay naghirap at maghirap at nais niya na tayo umunlad. At yan din po ang adhikain na, ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior The thing is, meron po mga taong uh, sumasalungat sa kanyang adhikain na tayo ay umunlad. Kaya mga taong yan ang, nanga, ang nagpaplano ng mga bagay upang siya ay mapabagsak, mapabagsak ang ating uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kaya ito po ang patuloy nating ipanalangin. Panalangin natin na hindi magtagumpay itong mga taong ito. Ano po, na talagang mapabagsak o mapa, mapaalis, mapatalsik ang ating presidente. Kaya mga kababayan, uh, paano tayo tutulong? <laughs> Paano tayo susuporta sa ating presidente? Napakalakas po ng power ng prayer. Ano po? So, kailangan natin ipanalangin na itong mga taong ito ay hindi magtagumpay doon sa nais nila na patalsikin ang ating presidente. Para sila po, alam nyo, gusto nila sila yung humawak ng kapangyarihan. Pero naranasan na natin yan, ano po, na ang mga taong ito ay naupo sa kapangyarihan, pero lalong naghirap ang ating bayan. At wag na natin po yung ano, wag na nating payagan yan. Panalangin natin ang kaligtasan ng ating presidente na hindi siya mahulog sa patibong nitong mga taong ito. Ano po, mga ganid, <laughs> ganid sa pera, ganid sa kapangyarihan. Kaya yun po, alam natin na kalaban yan, um, pero higit na makapangyarihan, yung kapangyarihan ng Diyos na ating pinapanalanginan, no? Siya po naglagay, ang Diyos ang naglagay kay Presidente Ferdinand Marcos Junior sa pinakamataas na posisyon sa ating bansa. No po? Pero meron siyempre mga kontrabida, kumbaga sa pelikula. <laughs> Meron mga kontrabida. Pero meron naman po tayong kailangan suportahan natin ang ating presidente para tuluyan na po tayong umunlad. Nasa adhikain niya yan eh, para tayo ay umunlad. No po? So yun lamang po, ipanalangin po natin ang ating pong presidente. And right now, let us pray. Lord, patuloy na iingatan niyo po ang aming presidente, Ferdinand Marcos Junior, na hindi po siya uh, ma- mahulog sa patibong nito mga ganid sa kapangyarihan, kayamanan, mga tao, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. At ang plano nilang yan ay bab- babalik sa kanila, magbubumerang sa kanila, dear Father.
Lord, salamat po sa inyo. Cover our President with your precious blood. Cover our country with your precious blood, Lord. Bless, we bless the Philippines, oh Lord God, because the Philippines is for you. Thank you, dear Father. And we pray this in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. So yun po mga kababayan, ha, huwag natin kakalimutan ipanalangin araw-araw ang ating pong presidente. Amen po ba dyan? So ito po si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye. Mm.